Kumusta kayo mga Jojo? Ito po si YLAD NAGATO and yes, we're back again sa ating channel. Yes, alam kong taon na kung hindi na nakapag-review and hindi na rin gumagawa ng content. So, by the way, salamat nga pala kasi 3K na at siguro 3,700 na yung ating channels, and salamat sa mga nag-subscribe. Hindi sa inyo, kundi sa mga Amerikano. Tinignan ko sa mga analytics ko na na-reach ng video natin palagi is mga sa United States. So, mag-English na ba ako? Kasi joke lang. So, not a good joke, man. Funny lamaos. Hindi. So, yun. Tagalog muna ako ngayon kasi alam niyo na international na tayo eh.
But the kid is not my son.
Pag-uusapan natin ngayon ang kumakalat na issue sa social media about the Chocolate Hills at sa pamulpot na resort na nalocate sa lugar na ito. So, alam naman natin na ang Chocolate Hill ay isang national treasure at marami ang tumatangkilik nito. So, shoutout sa mga katulad ko nung elementary na nadismaya nung nalaman ng Chocolate Hills ay hindi pala talaga gawa sa chocolate. So, yun nga. By the way, ito ay isang national treasure. Well, alam ko na walang elementary at high school na hindi ito tinuro sa ating araling panlipunan. Noon mayroon pa kaming civic at kultura eh. So, masasabi natin siyang national treasure. Kaya naman marami ang nadismaya nang makita ang resort na ito sa naturang lugar. Marami ang mga nag-hate comments, ang iba ay nagsabi na basura lang daw yung resort na yun na nilagay doon. Walang respeto dahil yun ay treasure ng Pilipinas at hindi lang sa Pilipinas kilala ang Chocolate Hills kundi sa iba't ibang lugar. At isa yun sa pride ng Pilipinas. Sabi nga, Chocolate Hills is natural monument, is part of the tentative list of Philippines in order to qualify for inclusion in the World Heritage List. The Chocolate Hill are 1,776 conical, almost symmetrical, and same size mounds are spread over 50 square kilometer area in Carmen Batuan and Sagbayan town of Bohol Province. So mamaya ipapaliwanag ko kung bakit ko binanggit yung lugar at specific na location ng Chocolate Hills. Umani naman ng sari-saring hate comments ang natanggap na private resort na nag-pop up na lang bigla sa sinasabing Chocolate Hills. Sinasabi na meron na lang nag-pop up na resort sa mismong lugar daw ng Chocolate Hills. So pero pinabulaan naman ito at sinasabi naman ng owner ng private resort na hindi raw nakakasira ito sa sinasabi nating national treasure. Parang sinasabi ng owner na hindi naman daw nakakasira yung resort sa mismong Chocolate Hills, at naglabas rin ng statement ang mismong Captain Peaks Resort na sinasabi nila na ipinapasara daw muna nila ng panandalian yung resort para sa ikabubuti, at basahin nyo na lang kasi ilalagay ko na lang sa screen yung statement.
Naglabas din mismo ng statement ang DOT about sa isyong ito nang sinasabi sumusuporta naman sila sa proteksyon at preservation ng Bohol's Chocolate Hills. Pero may parte sa statement na ilalagay ko na naman ulit sa screen, nakalagay dyan na the Captain's Peak Resort Development in Chocolate Hills is not an accredited tourism establishment under the, basahin nyo na lang, of the Department of Tourism Accreditation System, and there is no pending application for accreditation for the same. Marami pa rin ang nag-hate comments mismo dito sa pinalabas na statement ng DOT na sinasabi ng mga tao, paano daw yun napirmahan, di naman daw yun mabibuild kung hindi pinirmahan ng mismong DOT, ng Department of Tourism, kung hindi daw inaprobahan ng lokal na gobyerno ng Bohol. Marami ang nagsasabi pa rin na hugas kamay daw ang Department of Tourism. Talagang purong bash ang natanggap ng nasabing private resort. Pero meron din nagsasabi na yung private resort ay hindi daw talaga located dun mismo sa lugar na dinarayo. So meaning hindi daw talaga yun located sa mismong Chocolate Hills na nandun sa likod o sa harapan ng 200 pesos natin. May nag-comment nga akong nabasa na sinasabi, this is not literally we call Chocolate Hills. This photo taken was from different place. It was a nearby town going to Chocolate Hills. This photo is located at Sagbayan, Bohol, while the said Chocolate Hills was located to Carmen, Bohol. So kung titingnan natin sa Google Map, kaya nga sinabi ko kanina na kung bakit ko binanggit yung specific na lugar na sinasabi rito na yung Chocolate Hill ay located sa and Sagbayan Town of Bohol Province.
Carmen Batuan.
Samantala naman yung Captain Peaks Garden is nasa Carmen Ridge Camp, malapit, nasa Carmen, Bohol. Malayo at hindi daw yon yung mismong Chocolate Hills ang kinatatayuan. Sinabi pa niya na sa comment na, I hope this could help your understanding at all. I'm from Bohol and I'm living nearby this place and I really knew this is not the place we call Chocolate Hills. Please stop bashing. Bushing eh. Tama. Dito eh. There's also a lot of infrastructure and business of other places, not just in Bohol, but to the other places in the Philippines that are more destroying the beauty of modern nature than this place. Tinignan ko naman sa Google Map. Simpleng Google Map yung source ko. Tinignan ko yung lugar. Malayo naman talaga. So ito yung para sa akin na. Ito na yung opinion ko.
Agree ako na ang Chocolate Hill ay national treasure at ito'y pinagmamalaki natin, Pinoy pride na masasabi. And talagang ang bagay na yon is dapat nating i-preserve. Huwag nating sirain kasi ito yung isa sa mga nagpapakilala sa Pilipinas. Isa kung bakit dinarayo ang Pilipinas, isa kung bakit mayaman sa turismo ang Pilipinas. Pero I not actually disagree. Pero yung lugar daw na actually nakita ko naman talaga sa Google Maps, simpleng source, Google Map, na yung private resort is malayo. Ipapaliwanag ko, yung Sagbayan, dun located yung
private resort. While yung Chocolate Hills naman
is nasa Carmen. Ulit-ulit tayo eh. Tinignan ko naman sa review sa Google Map na marami ang nagagandahan, marami ang nag-i-enjoy, and dagdag rin sa turismo ng local government ng Bohol ang resort na ito. Is mga nakakadismaya nga lang sa una dahil akala ko rin mismo na locate siya sa sinasabing lugar. So, sa Bohol kasi hindi lang sa mismong Sagbayan may sinasabing Chocolate Hills. Pero, yun nga, kung alam ko na may magko-comment dyan na ganun pa rin, Chocolate Hills pa rin yun eh, ba't niya tinayuan? Hindi yun yung point ko dito. Ang point ko rito is hindi siya mismo tinayo doon sa
dinarayo ng mga turista.
So, may lugar naman palang specific yung mismong resort. And yun nga, plot twist. So, sana bahala na kayo. Ito yung reaction ko. So, bilang panghuling part, as long as para sa ikabubuti ng lugar, wag nating pigilan. So, humahanga ako ngayon sa mga Pilipino sa mga oras na ito dahil nakita natin yung mga reaksyon na wag talaga nating sirain yung yaman dito sa Pilipinas. So, yan na nga lang yung mga bagay na ipagmamalaki natin, sisirain pa natin. Pero sabi nga nung isang nag-comment, marami, tunay naman, marami ang mga malalaking tao, mga higante na tumatayo ng kanilang negosyo kahit nakakasira na sa kalikasan. So, marami rin ang mga taong nagiging hipokrito. Mga Pilipino na pagdating sa ganyang usapin, active tayo sa pangbabash, active tayo sa sabi nga, paninira ng mga bagay-bagay. Pero hindi natin nakikita mismo yung talagang mali. Ano pinaglalaban ko? By the way, salamat sa panonood and don't forget to subscribe and comment kung ano yung reaction sa video ito. Thank you for watching.
Tagal na rin pala ako'y naghihintay sa'yo. Pero abutin man ng taon, ngayon at tamang panahon. Ang lagi kong panaginip, sa pagtanda tayo ay magkasama. Pero minsa'y naiisip, posible ba na tayo'y habang buhay? Gano'n man katagal, palaging patutunayan. Promise me that you stay. Pangakong kay iingatan. I'm willing to wait, whatever it takes. Umabot man tayo sa afterlife. I'm falling in love, in your eyes and your smile. Mamahalin ka habang buhay. Gano'n man katagal, palaging patutunayan. Promise me that you stay. Pangakong kay iingatan. I'm willing to wait, whatever it takes. Umabot man tayo sa afterlife. I'm falling in love, in your eyes and your smile. Mamahalin ka habang buhay. I'm willing to wait, whatever it takes. Umabot man tayo sa afterlife. I'm falling in love, in your eyes and your smile. Mamahalin ka habang buhay.